3,000 pesos na produkto ang for delivery ngayong araw.
Yung ating income ngayong araw ng saktong 3,000. Ah, di ba?
Siguro para sa iba ay hindi kalakihan, pero pag pinagsama-sama ang maliliit na amounts, magtutuloy-tuloy ang operations at uusad tayo papunta sa goals natin.
So ito ang ating lettuce, ito ay worth na 600 pesos. Then meron tayong apat na tray na itlog, ito ay 1,320. So itong anim na to, ito ay 1,080.
Kailangan lang ng konting kapal na mukha para sa ganitong business. Actually, sa kahit na anong business. Lalo na at nagsisimula ka pa lang.
Sumikat na si Haring Araw. Paka ganda ng panahon. Pagkatapos ng parang isang linggong umuulan. Maganda rin na timing na mag-harvest ng produce. At syempre, as usual, yung produce na i-harvest natin, yung ating lettuce at saka ating brown eggs. So ito naman ay may mga nag-order na kasi talaga namimiss nila yung ating mga produce pag hindi ako nakapagdala. Kasi minsan kulang talaga eh. Paano lang yung madala ko. Hila naman to kaya mabilis lang ito. Kaso yung ibang mga lettuce natin, lalo yung mga bagong tanim, naging leggy na. Papakita ko.
Dati, nahiya ako mag-offer ng mga products ko sa mga kaopisina ko dahil wala naman akong background sa sales talaga eh. As in, wala.
Okay, so para sa lettuce natin, meron tayong 2, 4, 6, 8, 10, 11. So 11 lang yung ating madadala ngayon. Kasi yun lang, meron.
Pero kapag nagbi-business ka, hindi pwede ang mahiyain eh. At mas advantageous pa nga kapag makapal ang mukha. Pag nahiya ako, alam nyo ang isinasaisip ko. Pag may nag-aalok naman sa akin ng kahit na anong product or service, never naman pumasok sa isip ko na, hindi ba siya nahiya? Kaya sabi ko, karamihan dyan, walang pakialam. Either interested sila sa products ko or wala silang pakialam. Kaya magfo-focus tayo sa interested sa products ko.
So mukhang ready naman na itong kasunod na mga batches. Sakto na natin 18 para isang styro box yung dala-dala natin. Marami naman naghahanap sa office nito eh, kaya ubos to. Yung last week ng dala ko, nabitin pa eh. Ganda. Kahit maulan.
Nakalimutan namin, kailangan ko palang i-plastic. So, kasi pang office. Kasi pag binibili ng mga kasama ko sa office, syempre iuwi nila. Kailangan may bitbitan sila. Pangit namang hawak nila yung cup na yan. So ito yung sinasabi ko na nagleggy na. Yeah. Pero mga ilang weeks pa naman sila. Pag uminit naman siguro, kung ngayon, kung iinit ng tuloy-tuloy, sa mga susunod na araw, mainit pa ulit, makaka-recover yan, bubuhagag pa yan na parang ganito. Yan, magaganyan pa itsura niyan. Ito mga nangyayari naman pag yung medyo bata pa yung lettuce at mawala ng init, nagiging ganyan nangyayari. Kasi naghanap sila ng liwanag eh. So, yun. Maximize lang natin yung space dito. Mali kasi yung pinaglagyan. Eh, sayang yung space. So, dapat, ito kasi yung dulo ng batch na nakaraan. So, dapat na dito yung ating batch number. Batch 35. So, itong mga panakip na to, ilagay naman natin doon sa tinanggalan natin doon. Kasi kailangan ng takip para ma-minimize yung algae saka yung init kahit paano.
Isa talagang challenge ng pagleleto sa masamang panahon. Pag bagyo, may possibility na masira ang greenhouse mo. Kung hindi man, pag makulimlim ang panahon, magiging leggy. Lugi, lalo na kung ang binebentahan mo ay per timbang ang labanan.
Pag ganito na naka-plastic din siya na magkakatabi, naiiwasan yung pagkasira ng dahon. Kasi pag nagkiskisan silang ganan, you know, pag walang plastic nagkiskisan, sasabit yung kulot sa kulot, mapupunit. Eh pag may plastic, madali ko na siyang maiaabot sa nagpa-reserve. Less damage pa dun sa mga dahon. So yan, meron tayong 18 na lettuce. Ito ay 600 pesos na ating i-deliver sa may mga order.
Siyempre, harvest day, lettuce day din ng ating mga native pigs. Mga vegetarian yung mga yan eh, para walang sayang baga.
Pwede nating ibigay ito sa ating native pigs. Ito yung ating mga trimming. Gusto kayo? Ito. Si Whitey, ayaw talaga nun. Hindi siya kumakain, no?
Umikot din ako ng konti sa mga alaga ko dito sa farm. Sa kambingan,
No, kumusta kayo? Wala ka pa rin anak. Ilang araw na kitang minomonitor, wala pa rin ah. Malapit ka na, sigurado. GG.
So after ng halos isang linggo na umuulan, ngayon na lang ulit uminit eh. So at least makakalabas yung ating mga kambing. At least ma-enjoy nila yung araw ngayon. Maya-maya, pag natuyo yung damo, makakagala na sila. Unlike ng mga nakaraan na talagang very limited yung time nila, hindi halos sila makakain sa labas. Lalo na ikaw, kailangan mo ng maraming pagkain. Ayan, ayun ah. Talagang bigat na bigat na siya sa kanyang sarili. Balik. Feeling ko ilang araw na lang talaga to. As in 1 day, 2 days. Tingnan natin kung anong itsura ng anak niya at kailan siya manganak.
At sa batch 26 sa Grower House.
Kumustahin ko lang itong ating batch 26. Ang tataba nila. Ito yung nagka-problema tayo sa brooding pero nahabol na natin sila. Basta alam mo yung gagawin mo sa mga cases kasi naka-batch 26 na ako eh. Alam ko na yung mga cases. Alam ko na yung maaaring gawin pag ganito yung nangyari, di ba? So, experience. So, ito ang ating lettuce. Ito ay worth na 600 pesos kasi siya ay 18 heads. Then meron tayong apat na tray na itlog. Ito ay 1,320. So, ibig sabihin, yung ating produce ay 1,920 pesos ngayong araw.
Naisip ko nga minsan, ang laki na ng ikinapal na mukha ko buhat nung nag-business ako.
Talaga.
Kasi kahit nasa anong business, service man yan or goods, kailangan mo magbenta eh. Kailangan mo kumausap ng tao at kailangan ng kapal na mukha. Hindi pa ako 100% pero kumbaga, sapat na rin para magawa ko ang mga kailangan gawin.
So ito, sa loob ng sakang ko ilalagay kasi makulimlim pa rin. Baka mamaya abutin ako ng ulan sa highway. Mapuno ng tubig yung ating mga plastic. Punasan ko lang. At kawawa naman si Kinsey pag madumi. Di ka. Kahon. Sa ating tray, dito rin yan. Sa loob, syempre. So yan, yung ating mga farm produce. Meron pa, hindi pa lang yan. So meron din tayong order na ilang plastic.
Chicken pastil by Garaponic Off Duty. So, magdalawang anim. So, itong anim na to, ito ay 1,080. So, that would make yung ating income ngayong araw ng saktong 3,000. Ah, di ba? Di ba? Pastil plus harvest, 3,000 ngayong araw. Thank you po sa may mga orders. Next time ulit. Gagayak na si Off Duty. Salamat. Peace.